So ito, pag-uusapan natin, dalawang dahilan. Dalawang dahilan lang kung bakit nagre-resign ng isang empleyado. Okay guys, good morning sa inyong lahat mga boss. Good morning mga ka-Q. Welcome dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Yan. So magbablog tayo ngayon guys, sayang naman. <laughs> So ito, pag-uusapan natin, dalawang dahilan. Dalawang dahilan lang kung bakit nagre-resign ng isang empleyado. Yan. So wala tayong effect-effect ngayon guys. Walang edit-edit tong video natin. Tinatawag na ako na anak ko. So, ito yung dalawang dahilan bakit nagre-resign yung isang empleyado. So number one guys. Number one, yan, nagsawa na siya o na-burn out na siya dyan sa kanyang ginagawa. Yan, sa pagiging isang empleyado niya dyan na araw-araw paulit-ulit na lang yung routine, araw-araw na lang paulit-ulit na lang ginagawa. Yan, yung parang nagsawa na siya. Merong ganun eh, merong ganung tao eh, na nagsasawa sa mga ganung ginagawa kung paulit-ulit na talaga. Yan, yan, matagal mo nang ginagawa yung paulit-ulit. Parang uh, gusto mo rin mag-try ng ibang uh, bagay, di ba? Parang ganun. Eh, kaso hindi mo magawa kasi nga nandyan ka, nandyan ka sa Uh, sa comfort zone na yan, na kailangan yan lang talaga yung magiging routine mo. Yan ang magiging trabaho mo. Kaya minsan dumarating sa point na nagdi-decide yung isang empleyado na mag-resign dahil na burn out na siya dun sa kanyang ginagawa. Nagsawa na siya dun sa kanyang ginagawa. Yan, yan yung una natin. Pangalawa natin guys, ito yung mas matindi. Yan, siyempre may mga empleyado na hindi kontento dyan sa kinikita niya sa pagiging isang empleyado. Gusto niya mas tumaas pa dahil mayroon siyang pangarap. Meron siyang gustong marating. So, siyempre sa pagiging isang employee guys, uh, kung magkano lang talaga yung nire-range ng sahod mo, yun at yun lang talaga yung sasahurin mo. Ayan, kahit magsipag ka ng two hundred percent dyan, yun na lang <laughs> talaga yung sasahurin mo. Eh, merong ibang mga empleyado na nangangarap din na kahit papano uh, guminhawa yung buhay, di ba? Yan. So, merong iba dyan, uh, ito yung pangalawang dahilan na uh, may planong magnegosyo. Ayan. Siguro may ipon na. <laughs> Yung nag-decide mag uh, nag-decide mag-resign at may planong mag- magnegosyo. Uh, merong ibang opportunity, merong offer na mas maganda kaysa kanyang trabaho ngayon. Kaya siya nag-decide na lumipat doon. Yun lang, yun lang yung dalawang dahilan. Kaya uh, magre-resign siguro yung isang empleyado para sa akin ha, mga boss. Yan, kasi para sa akin hindi naman talaga uh, katwiran na napagalitan ka lang ng boss mo o nag-away lang kayo ng katrabaho, magre-resign ka na. Diba? Isaalang-alang mo talaga yung trabaho mo dahil lang doon sa isang tao, magre-resign ka talaga. Hindi, hindi sa akin dahilan yun mga boss. Yan. Para sa akin yun talaga yung dalawang dahilan kaya magre-resign yung isang empleyado. Na burnout, nagsawa siya sa trabaho niya. Yan. Uh, merong uh, opportunity, gusto niya mag-try ng ibang opportunity, magtrabaho o magnegosyo.
Yun lang naman mga boss, yung naisip kong malaking dahilan kaya magre-resign yung isang empleyado. Alam nyo guys, matinding uh, desisyon yan. Hindi, hindi birong desisyon yung pagre-resign. Kaya pag-isipan ninyo at kailangan pag nagre-resign kayo guys, make sure na meron kayong savings o emergency fund na tinatawag. Yan, katumbas ng isang taon yung uh, sweldo dyan sa trabaho mo para if ever na hindi mag-work yung uh, lilipatan mo, 'di ba? At least may magamit ka. May magamit kang pera. Isang buwan ka mang tumambay, dalawang buwan ka mang tumambay, at least may magamit ka.